Hello mga kalakwatsa! Kamusta kayo? Ayan, samahan niyo ulit ako at balikan natin ang bayan ng Norzagaray, Bulacan para sa panibago at exciting na adventure ko. So ayan, papunta na po kami ng Norzagaray, Bulacan. So babaybayin po namin itong Quezon Ave kasi nanggaling po kami ng Sampaloc. So dito po yung aking daan, Quezon Ave, and then dire-diretso na po papuntang Quezon Circle. Nasa Quezon Ave na po kami. So sa ngayon, dumadaan po kami ng Santo Domingo Church. Ayan. Ayan na po ang Santo Domingo Church. Diyan po kami kinasal ng aking mahal na asawa ng 2006. Ayan. So napakagandang simbahan po ng Santo Domingo Church. So ngayon, pababa po tayo ng underpass ng Quezon Ave and then G. Araneta. Ito po yung sa bandang left side, nandito po yung Fisher Mall. So kung gusto niyo po mamasyal dyan, along Quezon Ave lang din siya. So pwede po kayong pumunta kasama ang inyong pamilya. So andito tayo ngayon sa intersection ng Quezon Ave and Timog Avenue. So yung pakanan po, papuntang Timog po yan. And then Tomas Morato. And then dito naman po sa left side, yung papuntang North or SM North. Papuntang SM North EDSA and Landmark. Ngayon, tinutumbok namin ang Quezon Memorial Circle. Dadaan po kami dyan papuntang Norzagaray. Ayan, nakita niyo pa po ba yung tower na yon, yung ganong kataas? So alam niyo po ba na ang taas ng tower na yan ay 66 feet? Bakit 66 feet? Dahil si Manuel L. Quezon ay namatay sa edad na 66 years old. So kung makikita ninyo, nasa ilalim po niyan, diyan po nakalibing si Quezon, si Manuel L. Quezon. Dumadaan po tayo ngayon sa Batasan Hills o sa Sandiganbayan. Ayan, na tinatawag na Centennial Building.
So, ayan, nakikita po ninyo. Nandito po kami ngayon, nilalakbay namin ang North Fairview, Quezon City. Nakita niyo naman po, napaka-traffic. So, ayun, sa bandang kaliwa, nakita niyo yung Skyway na project ni Pangulong Duterte, yung ating Build Build program. Yan, yung Skyway medyo malapit na po siyang matapos. Hi! So, nakita niyo po, ayan po yung aking mga kasama. Sila po yung aking mga staff. Andyan po yung aking cameraman, andyan po yung aking model na si Kira, yung aking assistant cameraman na si Kuya Picot, and then yung assistant ni Kuya Picot at ni Kuya Jason at si Kuya Jem. Yan. So excited na po sila sa aming adventure ngayon sa pupuntahan namin dito sa Norzagaray, Bulacan. So abangan nyo po. Binabaybay po namin ngayon ang Regalado Avenue. So sa dulo po nito ay ang SM Fairview sa bandang kaliwa. Yan. So yan. Sa aking bandang kaliwa po, kung makikita ninyo, yan po yung SM Fairview. Makikita niyo po, binabaybay po namin itong bayan ng or city ng San Jose del Monte, Bulacan. So, after nito, tutumbukin po namin yung bayan naman ng Norzagaray. Yan. So, malapit na po, 9 kilometers na lang, nasa Norzagaray, Bulacan na po kami. So, para naman po sa mga commuters, yung mga walang dalang sasakyan, kung gusto niyo naman po, madali na naman po siya puntahan. Para kung talagang gusto niyo pumunta ng Norzagaray, Bulacan. Kung manggagaling kayo ng Novaliches, meron po doon jeep papuntang Bigti, Norzagaray. So, pwede po yun. So, isang alternate yun para makapunta yung mga commuters natin. Ngayon, kung halimbawa, manggagaling naman po kayo ng Manila, so meron po doon sa may Doroteo Jose, meron doong sakayan ng bus na Sapang Palay, bound to Bocaue, Bulacan. So, yun, pwede po kayong sumakay doon ng bus. Dadaan po ng Balintawak and then mag-exit po siya ng Bocaue. Yun. Yay! Ayun! Nakita niyo po yun? Ayan na. Ayan na po yung boundary ng San Jose del Monte, Bulacan at ng Norzagaray. Ayan. So, papasok na po kami ngayon. So, excited ako masyado talaga sa aming pupuntahan ngayong araw na ito. So, very exciting yung aming adventure ngayon. So, huhulaan niyo po, ano kaya iyon? So, alam niyo po, dito sa Norzagaray, Bulacan, ang daming-daming magagandang tanawin or maaaring puntahan ng lahat ng pamilya. Yan. So, yun po ang gusto kong Purpose kung bakit bumabiyahe ako, gusto kong ipakita sa inyo yung aking travel vlog dahil gusto kong puntahan lahat ng lugar. So dito pa lang sa Bulacan, napakadami na pong magagandang tanawin. So ayan, so abangan nyo po yung mga susunod namin ng mga videos sa mga lugar na aming pupuntahan. So, ayan na, medyo malapit na po kami. 460 meter na lang, nandun na po kami sa aming pupuntahan. Abangan nyo po, very exciting po yung aming lugar na pupuntahan ngayon. Dahil first time ko pong pupuntahan yung lugar na yon. Ayan. So excited po kami lahat, pati yung mga kasama ko sa likod, tignan niyo sila.
Keep left, then you'll arrive.
So, bago papasok doon sa cave, kailangan nakaregister muna. So, magre-register po kami at yun ang kailangan. Kumbaga, protocol yon para makapasok sa cave. Kulay black? Asa ba yung black? Ay, kulay green, blue na lang. So, ayan. So, sa lahat ng gustong pumunta, so ito po ang una niyong gagawin. Kailangan maglalag muna para makapasok sa kanilang cave. So, yung registration po dito per head ay 80 pesos. And then, sa tour guide ay 200 pesos. So, yun po. So, kung gusto niyo pumunta dito, ayan, ihanda niyo na po yung entrance fee na 80 pesos at 200 pesos para sa tour guide. So, sabi ni Kuya kanina, mababasa daw po kami doon pag pumunta kami sa cave. So, iniwan po na namin yung gamit namin kasi baka mabasa nga. Yun. Ayan. Kayo po yung aming tour guide. Si Kuya po. Kuya, halika muna dito. Kuya, anong name mo, Kuya? Yun. Si Kuya po ang <laughs> aming tour guide. Ayaw niya magpakita sa camera. Nahihiya daw po. So, ito daw po yung aming gagamitin papasok ng cave. So, ito na po yung aming binayaran na 80 pesos. Akala ko naman ibabalik pa yun pala. Ito yung aming binayaran. So, iuuwi po namin to. Sabi ni Kuya, ito po yung remembrance namin dito sa aming pupuntahan mamaya. So, maya-maya po, makikita nyo kung ano yung aming pupuntahan dito sa Norzagaray, Bulacan, which is sa bayan ng Bigti. Yan.
Lalakad po kami papunta doon sa aming pupuntahan kasi bawal na po yung sasakyan. So, medyo mabato po. Ayan. So, malapit na. Konting ano na lang. So, doon sa kami kaliwa, tignan niyo po, merong private pool doon. So, pwede po yung rerentahan. Yung aming tour guide ay naiwan. So, sabi ni Kuya, mauna na daw po kami. Susunod na lang daw po siya. Hi! Hello mga kalakwatsa! Sa wakas, narating na rin po namin ang Pinagrealan Cave dito sa Norzagaray, Bulacan. So, kung cave hopping ang hanap ninyo, the best destination is Norzagaray, Bulacan. Tara, samahan niyo ako. Pasukin natin ang Pinagrealan Cave. Ayan. Nakita niyo po? Nasa bukana po tayo ng Pinagrealan Cave. So, ayun po, papasok po tayo mamaya doon. 30 minutes po ang pagpasok and then 30 minutes ulit ang pagbalik. So, 1 hour, ibig sabihin yung papasok at paglabas ng Pinagrealan Cave. Tara, samahan niyo po ako sa aking adventure dito sa Pinagrealan Cave. So, nandito na po kami ngayon sa sinasabi kong very exciting adventure na gagawin namin ngayong araw. So, ito yung tinatawag dito sa Bigti, Norzagaray, Bulacan na Pinagrealan Cave. So, tara, samahan nyo kami sa aming adventure sa loob. So, meron akong kasama, ay kaming kasama dito na tour guide. Kasi, bago pumasok dito sa loob, kailangan namin ng tour guide kasi hindi namin kabisado yung loob. Nakikita niyo po sa loob, napakadilim po. So, ang pangalan po ni Kuya ay si Kuya Isoy. So, siya po ang magiging tour guide namin sa ngayong araw na ito. So, bago pumasok po sa loob, so, nakasanayan po dahil Kweba po ito, kailangan po magsuot ng helmet. Ayan, nakasuot po kaming lahat. And then, kailangan po ng flashlight. Ipakita niyo yung flashlight. Ayan, kasi madilim po ng sobra sa loob. So, ayan. So, Kuya, ano po ba ang ma-expect namin pagpasok namin sa loob ng Kweba?
Ano po, makikita niyo po yung ginawa nilang ospital. Tsaka yung kwarto po ni Emilio Aguinaldo.
Ayan, bakit po tinawag ito na Pinagrealan Cave? Ano po ba ang meron dito? Aside sa ospital ni Emilio Aguinaldo, ano pa po?
Pinagkutaan po nila. Tsaka una po dito nagkuta yung mga Hapon.
Ayun. So, yun po yung history ng Pinagrealan Cave. So, alam niyo po ba, napakalamig po dito sa loob. Ayun, napakadilim. So, very exciting na talaga yung aming adventure sa ngayong araw. So, tara, samahan niyo po kami sa loob. Let's go!
Tingin po kayo sa butas na yan. Ayan. Yung butas po na yan, yan po yung ano, ginawang pagamutan po o ospital nila Emilio Aguinaldo noong 1896.
Wow. Wow, 1896.
Kasi po nung natalo po kasi sila sa Cavite, dito po sila tumakbo.
Okay.
Dito po nila ginamot yung mga sugatan, dito po sila nagpagaling.
Kuya, ano yun?
Bago po sila tumulak ng Biak na Bato sa San Miguel, Bulacan.
Ano yung nakikita ko?
Alin po?
Ano yan? <laughs> Parang nakakatakot siya, kuya. Ayan o.
Yung maluwang po dati, buhay nga po yung bato. Lumalaki po, kaya sumisikip siya.
Ah, ganun ba?
Opo.
Hala, nakakatakot. Ouch! Kuya, hindi na ba pwedeng pumasok dun sa dulo?
Pwede niyo pong silipin, baka sakaling makita niyo sila.
Ayoko, kuya. Eh, ayoko. Diyan ba nakalibing?
Hindi ah, ginawa lang pong ospital.
Ganon? Hindi, marami na namatay dyan.
Opo. Siguro po.
Wag na po. Wala, tuloy na po tayo.
Tingin po kayo sa kanan niyo, yung kumikinang na bato.
Wow.
Tawag po dyan, kristal. Yan po yung bawal ah.
Bakit? Kuya, bakit ba?
Po, sensitive po sa acid yan eh. Di ba po yung kamay ng tao may acid? Pagka nahawakan po natin, mangingitim po sila, hindi kayo mamatay. Tulad po niyan, no? Ayan po, nangingitim, nag-iiba po kulay.
Bawal pong hawakan yan.
O, gawa lang po kasi sa ano, sa agos po nun.
Tubig.
Kakaagos po, kaya nagiging kristal siya.
Parang natural ano lang talaga siya, Kuya Sam, kaya pala.
Wow.
So, opo, sensitive.
Eh, sayang naman po. Hindi taon po bago po
Pinipreserve. So, bawal talaga siyang hawakan.
ang bawal po ah.
Wow.
Pagka sa summer po, makinang po yung mga yan kasi hindi po sila nababasa.
Ah, kasi walang tubig.
Oo.
Ay, ganun. So, anong magandang buwan dapat pumunta dito?
Huwag mo hawakan.
Sa summer.
Summer pala talaga. So, dahil December ngayon, so maulan. So, hindi nakita yung ganda ng crystal nito.
Oo.
Pwedeng hawakan?
Bawal na po yun.
Ay, bawal. Oy.
Picture pwede.
Picture.
Paano po pag nasagi, kuya, pag dinaanan?
Ay, mamatay po yung di sadya.
Hmm.
Kuya, anong tawag ulit sa kanya?
Crystal po.
Crystal.
Oo.
Basta crystal lang.
Oo.
Wala, ang ganda.
Ito iba, kumikinang.
Oo nga. Pagiging ano ba yan? Pwedeng gawing, ano, tawag nito, earrings? Kasi sabi mo crystal eh.
Hindi po, namamatay na ang pagkano, nahawakan.
Ay, ganun. So, ayun.
Ay, yung butas po na yan, yan po yung ano, naging kwarto po ni Emilio Aguinaldo.
Sabi ko.
Diyan po siya namamatay.
Yan.
Imaluwa po dati, nabuhay nga po yung bato, lumalaki siya. Kasi
Saan yung bato dyan, kuya? Nabuhay?
hindi, wala. Pwede niyo pong ano, silipin.
Ha? Ano meron sa loob?
Para makita niyo siya.
Ay! Takot ako.
Ayan, so tinitignan na yung kwarto ni Emilio Aguinaldo. Siguro, syempre yung araw dahil wala namang ilaw, lampara.
Pasulo lang.
Sulo yun. Anong meron, Pikot?
Wala.
Ano po? May kama?
Wala.
Ayan po yung mga paniki sa taas. Yan po yung bahay nila.
Ay, ang ganda! Hala! Babe, maghanap ka ng paniki. Para iuwi natin.
May paniki sa taas, oh.
Oo.
Dito sa taas, oh.
Mga baby plants.
Dito.
Saan?
Ayun, isa
So, may baby bus na.
Ito, baby ba? Baby ba?
Malalim, malalim, baby. Dito ka dumaan.
Dito ako.
Dito ka kayo sa bato.
Baby ba?
Dito, dito.
Ito mo sino?
Uy!
Dandaan ang mabumat.
Ano ito?
Yan po yung tago.
Ah, kwarto niya.
Tagos na ang kwarto niya. Ah, okay.
Ah.
Kanong kwarto to? Ay,
Tagos tagusan
Ni Emilio Aguinaldo.
tagos pala.
ng kwarto ni Emilio.
Tagos.
Parang ito yung kanyang exit sa kabilang entrance niya.
Tagos.
Ah.
Or parehas.
Parang dito yung ano.
Ito yung entrance kasi, naku, ayoko na umakyat.
Mataas po yun sa
Ay, mataas. Jem, akyatin mo, kaya mo? Ay, nakatakot.
Ay, maganda.
Wow naman, nakaakyat na sila, nakapasok sila sa cave. First time ni Kira umakyat dito sa loob ng cave, tsaka ni Kuya. Yun o, mga adventurista na rin sila oh.
Nung baby pa kami, wala pa. Mami, nung baby pa kami, wala pa kami.
Ay, baby bats. Oo, hanapin natin yung baby bats. Wait lang.
Tatakbo kayo dito sa may hangin po ba?
Ha? Ano yan? Ay, oo, masarap.
Ay, oo.
Ay!
Ayan po yung tawagin dito sa loob ay aircon.
Bakit? Ha?
Isa po sa ano, nagsusupply ng oxygen po sa loob. Kasi
Hmm.
Saan?
may butas po kasi yan galing sa taas, pababa po.
Ng bundok.
Pag mataas po yung ano, malakas po yung hangin, malakas rin po yung baba niya.
Ay, lamig! Grabe ah.
Apo.
Ito lang yung aircon niya na lumalabas. Pero ang lamig sa loob. Grabe. Siguro, kuya, ang tanong ko, mayroon bang nakakaakyat na sa taas?
Dati daw po, may mga dyan eh.
Gaano kataas yan? Ilang kilometro?
Diyan lang ako sa taas. Di ba nakita niyo yung bato pag gano'n? Diyan lang ako sa taas niya.
Ah, yun yun.
Apo.
Ang galing naman. Ibig sabihin, itong hangin hindi nawawala.
Minsan po nawaw.
Tuloy-tuloy.
Pag mahina po yung hangin.
Yung umaakyat. Ano yun?
Taas.
Ha? Huwag na kuya ganyan. <laughs> Ano ba yan?
Pag mahina po yung hangin, walang gaano ano lumalabas.
Ah, kasi hapon na, kaya medyo mahangin. Sarap ng hangin ah. Fresh air talaga. Kasi galing sa bundok. Sarap naman. Kaya pala malamig dito. Yung tubig niyan, saan galing kuya? Sa taas din.
O, sa taas niya. Sa ano, yung kabilang kuweba.
Kuya, di ba, minsan lakas ang ulan, may baha, bagyo.
Oo.
Tumataas din ba yung tubig dito?
Kung tumataas po, bumubuga po sa amin lumalabas.
Ah, pero hindi naman ganun kataas.
Kaya delikado po pag tumataas po tayo.
Ah, okay.
Hey, halika na. Oh, wow! Ang ganda po dito. Sarap. Kuya, di ba pwede mag-swimming? Parang like mo mag-swim dito. Be, dito na tayo mag-swim. So, ito po banda dito, nasa ba, hanggang pusod na po yung tubig. Ang sarap po, kaso bawal po mag-swim. Yan. Ay, sarap!
Linis kuya oh.
Yes! Oh. Kuya, saan ang lusot?
Hindi, diretso lang.
Diretso, okay.
Abutin niyo po yung cellphone, baka may
Mabasa yung cellphone ko.
Hindi, cellphone po nila.
Ayun o. Yay! Sa wakas, paakyat na po kami.
Oh, diba? Tapang ni Kira.
Grabe. Teka lang. Kuya, di ba pwede mag-swim na lang diretso? Wow! Nakita niyo ako, basa. <laughs> Ayan o.
Abot po ng cellphone.
Ayan. Yay!
Cellphone po nila ba?
Po?
Cellphone nila ba? Malaglag eh.
Okay, so ayan, nakita niyo po. Ito po yung dulo ng Pinagrealan Cave. Magsiswimming kami kasi pwede naman palang mag-swim dito. Yun nga lang, ito yung banda dito, malalim na hanggang leeg. So ayan. Ito po si Kira, tingnan niyo siya, basang-basa, wala siyang dalang damit. Pero nag-enjoy naman siya sa swimming dito. Ayan. Masarap po dito. So tara, punta na po kayo dito sa Pinagrealan Cave. Sulit po ang inyong bayad na entrance, registration na 8,000. At ang aming magaling na tour guide, si Kuya Isoy. Ayan. Yay! Ang sarap po dito. Kaya punta na po kayo, pang pamilya. Sulit na sulit ang inyong bayad. Hindi po kayo magsisisi kasi napakasarap sa loob, sarap ng pakiramdam. Talagang nature na nature ang dating ng Pinagrealan Cave. So, yung aming punta dito ay talagang punong-puno naman ng adventure naman. Ayun. So, ayan, nakita nyo na. So, after po namin dito, pabalik kami ulit doon. Siguro, kakarating kami sa labas ng 4 o'clock. Hello mga kalakwatsa! Ayan, nakalabas na po kami sa Pinagrealan Cave. So sa mga gusto pong pumunta dito, sulit na sulit po ang inyong bayad, yung inyong registration fee na 80 pesos. Nakakapagod po sa loob, pero napaka worth it po paglabas ninyo ng Pinagrealan Cave. So sa mga gustong pumunta, punta na po kayo, okay? So that's it for today. Please don't forget to hit the like and subscribe button and press the notification bell for more videos. So, pabalik na po kami sa taas dahil pauwi na po kami. I hope you enjoyed watching. Maraming salamat. Bye!
Bye-bye!
Bye-bye! See you on my next vlog!